Good morning mga katropa. Ayan, may gagawin tayo. Cleaning at Montero, no? Mitsubishi Montero. Tara! At ayan, inuumpisa na ni Sir John. Binabaklas na. Ayan mga katropa, marami lang baklasin dito sa Montero, no? So ayan, itong box na to. Ito yung pinaka toolbox ni Sir. Aalisin dahil nandito yung aircon natin mga katropa. Ayan, nandyan yung aircon niya. Yan ang evaporator mga katropa. Yan ang blower. Ayan si Sir John, nag-spray na, naglilinis. Ayan ang evaporator ni Sir. Sir, ito evaporator mo. Ayan, bago pa naman. Actually ito mga katropa, bata pa to. Itong unit ni Sir. So hindi pa siya ganun ka ano. Ito na lang palinis kasi nahihilaw pagka traffic. So pati condenser niya. Ayan, paputiin mo Chip tong ano. Tong ano ni Sir, paputiin mo. Yan. May spray na maigi ni Sir John. Ayan si Sir John. Si Sir John na magminyo na. Eh mga katropa, ina-assemble na. Wire, so okay na. Ayan mga katropa, ikinakabit na. Kinukumpleto na tong harapan. Ayan, motor blower. Eh mga katropa, pinapalitan na ni Sir John ang auxiliary fan. Ayan na po yung bago. Ayan. So original to mga katropa, no? Pang Montero. Ayan yung kanyang ano, Panasonic. Ayan mga katropa. Ayan. Same. Ayan yung luma mga katropa. Oh, parehong pareho po yan mga katropa. Ayan mga katropa, no? Umaandar na. So nakapag-charge na si Sir John ng refrigerant. At lumalamig na, no, mga katropa. Pati auxiliary pa natin, ayun. Malakas na ang ikot.
So ano Sir John? Okay lang yan. Dahil ano na, sige, kargahan mo. Layo ng one fifty. So ayan mga katropa, no, itatama lang natin sa ano, pressure uh, ano niya, para tama na yung karga. So ayan mga katropa, umandar na. Na-cleaning na natin. Palit na auxiliary fan, no? Sarado. Check natin sa loob mga katropa, no? Okay na. Yung, okay na nga. Ayan, napakalamig na. So, ayun. Salamat ng marami mga katropa, no, sa patuloy na pagsuporta sa ating video. Sana wala kayong sawang manood sa video ko. Mga katropa, huwag kalimutan, no, mag-like, share, and subscribe. Bye-bye!